Fighter Gold Lane na ang meta sa M L ngayon. Ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit ganun na kahit sa M P L ay pinipili nilang mag-fighter kaysa mag-marksman.
Ito ang pag-uusapan natin ngayon.
Ang pinakarason kung bakit fighter na ang ginagamit sa mga gold lane ngayon ay dahil na nerf ang gold lane mismo. Gold lane nga, pero ang baba ng nakukuha mong gold. Sa katunayan, nag-experiment ako dito. Ikukumpara natin ang makukuhang gold ng X P lane sa gold lane sa loob ng five minutes. Kung malalasit mo lahat ng minions. Di ba dapat lamang na lamang sa gold ang gold lane? Kasi nga gold lane yun eh. Pero nagulat ako sa naging resulta. After five minutes nung nawala na yung extra gold ng lane, grabe, ang diferensya lang ng gold ng gold lane sa X P lane ay two hundred twenty. Kaya naman, kapag ikaw ay marksman, sobrang hirap at tagal ng lumakas kasi ang bagal na ng gold. Kaya mas pinipili na yung fighter. Kung baga yung X P lane hero nilalagay na sa gold lane. Nandyan si Cici, X-Borg, Chou, Bane at marami pang iba. Basta kung magpa-fighter gold lane ka, kailangan aktibo ka sa mga clash. Kaya ka nga nag-fighter para makatulong sa early. Pero pwede ka pa rin naman mag-marksman at gumagana pa rin ito ngayon. Nagpa-first pick Granger pa nga yung Aurora. Pero kailangan mong tandaan ang mga bagay na to. Number one, mag-pick ng marksman na mabilis mag-scale. Huwag ka munang gagamit ng mga marksman na sobrang tagal lumate game. Yung Trinity nga, ten minutes pataas mo pa bago ma-build. Sobrang tagal nun. Kawawa yung mga kakampi mo sa early. Kaya mas mabuti kung ang gagamitin mong hero ay early pa lang may ambag na sa team. Number two, mag-double lane. Importante na mag-double lane ka kung kaya para makaabante ka sa gold. Kung nakatambay ka lang sa lane mo ay mapapag-iwanan ka talaga ng kalaban. May item ka nga, kaya lang yung kalaban mo pares lang kayo ng gold, hindi mahihirapan ka pa rin. Kailangan lamang ka talaga. Number three, kunin mo lagi ang crab. Kailangan sa ulado mo ang damage ng skill mo para malasit mo yung crab. Importante to sa'yo para makalamang sa gold. Number four, huwag magpapasolo kill. Kung hindi mo kayang palagan, ay huwag mo nang subukang labanan. Number five, ipoke mo yung kalaban. Kapag fighter yung kalaban mo, bawas-bawasan mo yung H P kapag nag-cut siya ng lane. Sigurado kasing pupunta yan sa jungler nyo. Kaya huwag nyo nga hayaan na makapag-cut siya na puno ang buhay. Kapag hindi nakakaikot ng ayos yung fighter gold lane ng kalaban, ay malaki na agad ang advantage nyo para manalo. Ikaw ba? Anong mas gusto mo? Double fighter? Or may marksman pa rin? Pero kailangan talagang i-buff ni M L yung gold lane kung gusto niyang marksman yung nasa side. Yun lang muna for this video. Maraming maraming salamat sa panonood. And to God be the glory.